Masakit nga sa tuhod maglakad ah. Uy, may nagtangkang lumusob oh. Sasakyan oh. Yari ka pagdating dito. Sige. Yun lang, hanggang tuhod na yung tubig dito oh. Oh. Hanggang tuhod na oh. Okay. Ugbo. Buti yung 7-Eleven, mataas yung flooring. Po, binabaybay po natin yung kahabaan ng Velasquez, palabas ng balot. <laughs> Oh, pwede na tayo sumakay sa plywood, oh, papunta dun, oh. Oh. Uy, hindi kinaya, lumubog. Hindi kinaya ng plywood, lumubog. Ayun, oh. Ayun. Dilim. Baka mamaya may sawa dito. Ay, may sasakyan, oh. Lulusob ka pa? Huwag ka magbalak.
Lapit na tayo sa tulay, sa may Jeka. Grabe. Ayan o, mga motor oh. Huwag na kayo magbalak mga motor. Dahil malalim. Malalim. Ayan, nakahinto oh. Huwag kayo magbalak na lumusob dahil malalim talaga. Uy, uy. Akala ko ahas eh. Huh. Po, binabaybay po natin yung ano, malapit na tayo paakyat sa tulay. Huh. Nakahinto yung dalawang motor oh. Huwag na kayo magbalak. Kasi malalim talaga. Yun, ibabaw na tayo ng tulay. Ay, salamat. Wala yung bahagi ito.